Sabi mo. Kasi nung sabihin niya yung League of Cities versus Comelec, napangiti na ako doon.
Opo.
Kasi kaya ako na inumag yun.
Oho. Kasi alam ko, alam niyo, natalakay natin.
Tatlong <laughs> beses nagkabali-baligtad yun. Merong nag-dissent doon, hindi unanimous yun. O, tingnan mo ngayon.
Ayun.
At saka ngayon, pinipilit niya magpaliwanag. Kumbaga sa isda, sabi ko nga sa inyo, nahuli ka na ng balisasa, kahit ano pang gawin mo magpaikot-ikot, wala ka nang lalabas doon.
Wala na.
Oho.
Nasa sayo.
Hindi, ang katwiran ho niya ngayon, Sen, ay mabuti na rin niya yung umaamin na pagkakamali, at least na itatama.
Ano?
<laughs> Hindi kasi naitama yung kanyang pagkakamali, na umamin sa pagkakamali, pero nanatiling mali.
Anong naitama? O sa makatwid, pag-amin mo, sa pag-amin mo ng tama ngayon, o, papayag ka ngayon doon sa sinabi ko na wala pang nangyari na gano'n.
Oo. Oo. Na mali, pag-amin niya na mali. Ah.
Papayag ka. Dapat aminin mo na yung sinabi ko, wala pa akong nakita sa tagal ng pagiging abogado ko. Wala pa akong nakitang ganyan. Isip-isipin mo, <laughs> nandun yung tatlong karakter na talagang kinatatakutan ng isang abogado. Isip-isipin mo, sasabihin sa'yo ng korte, unconstitutional.
Nako, eh, yun lang, mabigat na yun.
Ha?
Oo.
Dito lang eh, talagang palagay ko eh.
Bagsak ka na dyan.
Pati kaluluwa mo, mawawala yun eh. Oh,
Opo.
Meron pa.
pangalawa, ha? Void ab initio. Sabi niya.
Yan, oh, una beses, wala kang pakialam niya, wala kang...
Oh, dalawa na.
Opo, oo.
Pagkatapos sinabi niya, violative of due process.
Oo.
Ay, yun na matindi.
Oh, mag-MR ka pa riyan?
Oo, eh meron pa pang-apat. Immediately executory.
Kaya nga, dito pa lang sa tatlong ito, patay na eh. Ngayon, sasabihin niya ngayon na, hindi ka niya may pagkakataon.
Oo, yun.
Ngayon, yung pag-amin niya na mali siya, babalik tayo doon sinabi ko.
Oo.
Wala pa ako nakitang ganyan. Dapat aminin niya rin. Tama si Cong Marcoleta, si Sen Marcoleta.
Senador.
Opo. Eh, kaya...
Yun naman ang gusto kong sabihin niya.
Oho. Eh mukhang hindi po, Sen. Mukhang meron pa rin sa mga hinahanap ko eh.
Ito.
Oh, eh.
Meron siyang statement eh.
Meron dito.
Meron siyang statement po diyan.
Meron.
Oh, meron siyang statement po.
Oo. Ang sabi niya dito, Jen, ha?
Oho. Meron pa rin daw siyang makikita, Sen eh.
Oo.
Nasaan na ba yon?
Ito, nasa number, page 3. Page 3, ayan, yan.
Ayan, yan, yan. Oho.
Oo.
Sa pagbibiripika umano niya, nalaman niyang marami, opo, sa mga desisyon sa kaso, hindi po unanimous decision.
Marami.
Ano, ha? Tinutukoy po ni Senadora na ang kaso bilang halimbawa kung saan lahat ng kalahok na maestrado ay bumoto na pare-pareho at kalaunay binaliktad kasunod ng pagkakahain daw po ng motion for reconsideration. Ginamit niya naturang information. Nasa hindi, mayroong sa binanggit eh, yung
Ito, yung pero sa isang Facebook post, oo.
isa A. Yung isa A.
Nanindigan siya na may isa pang kaso.
Yan, opo. Oh.
Oo.
Yo, alam mo kung anong pinagtalunan dyan?
Ito daw po yung International Risk for the Acquisition of Agri-Bio po.
Oo nga, pero ang tinatanong ko sa'yo, anong subject matter?
Aha.
Yung BT talong.
Oh, yung
Ah,
Yung mga modified, ganyan.
biotech, oo, bioengineered.
biotechno, oho.
Kaya nga, ang tanong ko, pinag-uusapan ba niyan kako? Nandoon yung tatlong karakter na pinag-uusapan natin?
Mhm.
Constitutional.
Unconstitutional, violative of due process,
Mhm. Wala naman due process
Opo.
ha?
doon. Oo.
Void ab initio, o pinag-uusapan lang ay talong?
Mm.
Ah, BT tanong pa lang issue doon.
Yung BT talong yan eh. Kasi nga, yung iba, teka, alam mo yung mga modified,
Oho. Opo.
Organism.
yung iba doon ayaw kumain na. So sabi niya ganun, eh, yung constitutional right namin ayaw kumain nun.
Mm.
Okay, so sige palagay mo, nandun ang unconstitutional, di ba?
Mm.
O yung violative of due process, immediately executory. Kaya sinasabi ko, hindi akmang-akma lang yung sinasabi niya. Eh, pinipilit niya lang. Parang yung isang isda na pumasok sa balisasa ni Nelson, talagang paikot-ikot, pilit na kumama, pilit na lumalabas, hindi ka na makakalabas dyan.
Opo. Lalo siyang hihigpit po yung balisa sana yun, Sen eh.
Hindi ka makakalabas doon kahit anong gawin mo.
Opo eh. Sa amin po sa Laguna, nung ako nakatira sa Laguna, ang tawag sa amin noon ay Bukatot. Yan, bukatot. May gumagawa yung tansiyan eh. Sen, sa inyo pala balisasa sa Pampanga.
Eh, Kapampangan yun eh. Eh, sana man lang merong makapag-ano sa Tagalog kung ano yun.
Opo, oo. Oho. Mukhang wala, Sen. Mukhang <laughs> Kapampangan na lang tayo. Baka <laughs> eh, pero yun nga.
Pero alam nila yung ating dinidescribe eh.
Opo, opo.
Isa siyang mekanismo na gawa-gawa sa, ano, sa, <clears throat> minsan eh, yung tambulang na kung ano, no?
Opo, oo.
Papasok yung ganun. Madaling pumasok, pero yung paglabas ang problematic.
Aha.
Nandun yun eh. Kaya nung ilatag ko yun, hindi pumasok siya.
Opo.
O sige.
Mhm.
Eh ngayon, wala na kayong gagawin kung hindi pangangatwiran na lang. Kung paano kayo makakalabas dyan, nasa sa inyo na yan.
Dito, Sen, ay, well, gusto kong hiramin yung salita ninyo na doon sa tagpo na nang lalangin ng Diyos ang tao eh. Di ba? Meron kasing tagpo doon na yung babae, ano tawag doon, yung ano eh, nakikinig sa mga bulong-bulong.
Hindi, ang sinasabi mo, nung magpapaliwanag na kami kung ba't kami bumoto ng yes.
Opo, opo, yun, oo.
Actually, hindi na ako dapat magpaliwanag dahil yung buong privilege speech ko nandun na.
Haba na eh.
Okay, ayun na nga po yun eh. Opo, oo.
Pero sinamantala ko rin ng konting panahon.
Mm.
Ang sabi ko, Mr. President, nung lalangin po yung dalawang unang tao, meron pong kalakip na kapasyahan na sinabi sa kanila na kanilang dapat na talagang huwag ipagwalang bahala.
Oh, yan, oho. Oho. Gawin. Oho.
Alam na natin yun, sinabi, oh, lahat na niyang nakikita niyong puno riyan, mga hayop na nagsisipaggala dyan, inyong lahat yan, maliban na lang doon sa pinakagitna.
Oho.
Huwag na huwag ninyong
Kakainin yan. Opo.
sabihin, eh, huwag niyong gagalawin yan, huwag kayong pupunta riyan.
Yan, opo. Mm.
Eh, matigas na po kako at malinaw naman yung pasya. Eh, meron naman kaso.
Dami kakainin.
Akalain mo namang merong nakialam naman na ahas.
Oho.
Ano, inintriga yung babae.
Oho.
Yung babae naman, napaniwala.
Yan, oho.
Parang yung nangyayari. May pasya na yung Korte Suprema eh.
Oho.
Eh, ang dami namang mga, hindi ko lang masabing ahas, ano? Ang daming nag-iintriga. Mali kaya yung Korte Suprema.
Nako.
Mali yan. Ganito yung, ang dami nila eh.
Oho.
Puro matatanda pa naman yung mga iba eh.
Mukhang iba ata nandun pa sa plenaryo nung...
Eh, kung sa bagay, meron din talata sa Biblia eh. Yung matandang ahas, sabi eh, di ba?
Ay, oo, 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 nako.
<laughs> Ano yung gusto ko sabihin doon? Kung hindi napaniwala yung babae, wala sanang problema eh, di ba?
Mhm. Oho. Yes.
Ngayon, ang gusto ko, magpakaingat po kayo kung sino-sino na lang ang bumubulong sa inyo. Yung pangangatwiran naman, hindi naman original sa kanila.
Yan.
Ako nung tumayo ako ron, sarili ko yung katwiran ko. Hindi ako nagdidepende sa iba. Sila hindi sila makakapagsalita kung hindi nila hawak yung kanilang mga gadgets nila, tsaka kung sino-sino yung bumubulong.
Gadgets, ano ah.
Isip-isipin mo, sa kabubulong nila, may pasyan eh, may pasyan eh.
Nako, nasa lakad. Pumasok tuloy sa balisasa.
Oo.
Di ba?
Nakapasok ngayon sa balisasa.
Opo.
Wala na akong magagawa. Ngayon, dapat awayin niya kung sino yung nagturo sa kanya.
Iyon ang dapat. Oh. Sino yung bumulong na yun?
Oh, eh, siya naman kung ano kasi sinabi, kuha ng kuha.
Oho.
Kamukha nga nung babae.
Oho.
Sinabi na nga, huwag mong gagalawin, huwag kang pupunta sa gitna na yan, huwag mong pakikialaman yan.
Oho.
Bay, sinabi ba naman nung nagbulong eh? Sinabi ba sa'yo na gano'n? Hindi totoo yan, huwag kang maniwala. Ganitong gawin mo.
Oho.
Kumain ka. O eh, yung asawa naman. Sabi ko pa nga, nagbiro ako eh.
Oho.
Yun po yung kauna-unahang under desire na natala sa Biblia. Sumunod eh.
Tumawa pala yung plenaryo doon.
O eh, gano'n, susunod. Bahala kayo.
Oho.
Ang daming bulong ng bulong.
Ayan.
Ay, yung mga yon eh, matatanda. Eh, matatanda kasi na talagang, yan naman, eh, binigyan din natin ng paliwanag.
Opo.
Lahat po ng bumubulong na yan, kahit na may kapasyahan na, meron tatlong pagkakahalin tulad yan.
Aba, oho.
Magkakapareho sila sa tatlong larangan.
Ah, oo, binanggit niyo pa yan.
Una, magkakapareho sila eh.
Opo, oo. Oho.
Yung una, hindi nila ni-review, hindi kailanman nila binasa ng masinsinan <clears throat> yung rules of procedure in impeachment proceedings ng House of Representatives.
Mhm.
Kasi kung nabasa nila yon, hindi sila bubulong ng ganun.
Opo.
Hindi nila imamali yung mga tao na kasama ko ron.
Mm.
Pangalawa, ito pa isang pagkakatulad nila. Sila'y paborito ng mainstream media.
Ah, suki lagi yung mga yan. Tama kayo.
Oo.
Oo. Mhm.
Pangatlo, wala silang pagmamahal sa mga Duterte.
Mhm. Aha.
No, di ba?
Aha.
Ganun silang lahat eh.
Kontra Duterte nga ang mga yan.
Wala ganun.
Opo.
Wala namang yung merong magbubulong sa kanila na ako, basta't ako yung objective ako.
Aha.
Ako balanse ako magtuturo sa'yo. Balanse ako magpapayo sa'yo. Wala. Nandun sila sa tatlong yon.
Aha.
Makikilala mo silang lahat. Isipin mo kung talagang sila ay nag-aaral lang. Inisa-isa ko lahat ng mali na ginawa ng House of Representatives.
Mm.
Meron ba tumayo sa mga kasama no, kinontra kahit isa sa sinabi ko? Wala.
Opo.
So, ibig sabihin, hindi sila kumontra sa mga sinabi ko na puro kamalian. Bakit ang sinasabi nila ngayon? Nagkamali ang Korte Suprema?
Aha.
Oh.
Ang nagpasya, ang nagkamali daw, hindi yung <laughs> mga naghanda ng mga.
Dapat sana ako, kahit na paano, merong inaasahan ko noon, may mga tatayo doon isa, dalawa hanggang tatlo, o kaya gusto nilang tumayo lahat.
Oo nga, ano. Mhm.
Kontrahin nila yung sinabi ko.
Ah.
Wala silang kumontra, walang kinontra kahit isa. Halimbawa, sinabi ko, <laughs> yung pong impeachment complaint, nakalimutan po nilang lagyan ng verification.
Oh, walang kumontra.
Sa tuntunin namin, dismiss yun eh.
Oho.
Mhm.
Bakit hindi man lang nakita ng ano? Kung halimbawa, natuloy ang impeachment din.
Opo.
Natuloy kunwari. Ha?
Oo.
Yung unang araw pa lang, ipo-point out ko na eh. Pati dismiss ko kagad yun eh. Walang verification.
Ah, walang verification.
<clears throat> O, di tapos na kami. Isang araw lang, tapos na eh.
Mhm.
So, balikan nyo kako yung rules natin. Anong sinasabi dyan?
Mhm.
Pagka walang verification, sabi niya, it will be treated as a mere scrap of paper. O, pag-uusapan pa ba natin ito? Hindi na. O, motion to dismiss.
Ayun na, magbobotohan na.
Aha. Eh
Oo.
Pwede nang gamitin yung motion to dismiss kasi impeachment court na yon.
Oo.
pero doon sa nasa, di ba, mayroon binabanggit kahapon, nasa pasya daw po ito ng Korte Suprema, parang ano ginamit termino, parang inaalis nila ng kapangyarihan ng mababang kapulungan na sila ang maghain ng impeachment. Parang daw pinahirap natin ang impeachment process kung susundin ang naging kautusang ito ng Korte Suprema, Sen.
Ang sinasabi dyan ng mga retired.
Oo.
Yung mga bumubulong yon.
Yan, oo.
Yun yung mga matatandang bumubulong doon sa babae.
Yes.
Yun ang
Ah.
Na
pinakikinggan nilang gano'n. Bulong ng bulong. Nakinig na, pakinig ng pakinig naman yun.
Oo.
Hindi totoo yun.
naglatag ng bagong ano eh,
Oo, parang daw yan, technically parang inamend nila eh.
naglatag ng mga bagong patakaran. So hindi daw dapat ipatupad dahil hindi naman retroactive.
Hindi.
Ha?
Oo.
Mm.
Eh kasi nga, makikinig ka sa mga bumubulong sa'yo. Akala mo naman totoo yung ibinulong. Nasa sa inyo yun.
Mhm.
Eh paano hindi sasabihin ng Korte Suprema yon? Hindi nga nila sinundan yung ano eh. Yung aming rules eh.
Ah.
Ano sinasabi sa rules? Lahat ng impeachment complaint na ipapile, tatlong steps eh. Una, i-refer mo kaagad sa opisina ng speaker.
Opo.
Yung kauna-unahan pa lang, kung totoo yun, eh, December 2. O, immediately. Hindi niya immediately ni-refer. Inamin nila yung unang tatlo na kanilang ipinail na impeachment complaints, ni-refer ng Secretary General sa opisina ng speaker, mahigit 2 buwan nang nakararaan.
Mhm.
Immediate ba yun? Hindi. O, bakit ngayon ayaw nilang kumontra? Kung mali ako, kontrahin nila yon.
Aha.
Pangalawa, pagka-refer mo sa opisina ng speaker, i-include mo kako, include mo sabi niya sa rule namin, sa order of business.
Yun.
Aba, ang yayabang. Noon pong February 5 kanya, yung apat na impeachment complaints, in-include namin sa order of business. Dala-dala ko po kako, Mr. President, ang kopya ng order of business.
Mhm.
At bibigyan ko ng kopya yung secretary ng Senado. At dito po, lahat ng gustong examine nito ay malaya po silang i-examine nila po itong dokumentong ito. Wala po ritong naka-include alinman doon sa apat na impeachment complaints. Ito po, hawak ko po yung kopya. Bakit wala man lang isang pumunta sa akin? Tingnan ko nga. Wala. Alam nila talaga hindi na-include eh. Sabi ko sa kanila, nagsinungaling na naman ang House of Representatives sa pamamagitan ng Solicitor General.
Mhm.
Ang ipinakita niya hindi yung order of business, ang ipinakita niya yung journal. Iba po yung journal, iba yung order of business.
Ah, iba yung journal. Oho. Mhm.
Paano sila makikipagdebate sa akin? Eh, kabisado ko yung dahil naging senior deputy majority leader ako.
Tama po. Kayo automatic na member kayo ng rules.
Kaya sinasabi ko to sa mga bulong ng bulong, lalo na yung matatandang bulongero, <laughs> hindi man lang nila tiningnan yung rules ng House of Representatives.
Oho.
O, ito pa yung pinakamahirap. Pagkatapos na ito'y ma-include mo, kunyari na-include eh, hindi nga na-include.
Opo.
Kunwari lang, aminin natin na-include.
Mhm.
Within 3 session days thereafter, i-refer mo sa Committee on Justice. Tanong, meron bang ni-refer sa Committee on Justice? Wala.
Wala. Mhm.
Puro violation eh. Ngayon, ikakatwira nila. Ah, hindi kasi, pinirmahan kasi ng more than one-third. Basahin mo yung rule natin. Pagka ba pinirmahan ng one-third o higit pa, hindi mo na i-refer sa Committee on Justice.
Oho.
I-refer mo pa rin. Nandun sa Section 2 eh. O, di mali na naman.
Oho.